So ayun guys, magandang gabi, no? Meron lang ako i-share sa inyo na tools na nabili ko sa Shopee na lagi natin nakikita to sa Facebook. No, pagka nagse-search ka kasi ng mga tools, no, lumalabas talaga sa algorithm, no.
Yes!
So ito nga, pakita ko lang sa inyo para mababalahan kayo, no. Oh, ayan. Oh. Ha? Ba? Oh, umiikot yan, no. Oh. Pwedeng paluwag, pwedeng pa sikip. Oh, ayan. Napakaangas. <laughs> Papakita ko sa inyo kung bakit para akong na-scam dito, no?
Wow.
So, testingin lang natin. Ngayon, ito, mahina yung motor. Papansin nyo na, maririnig nyo na eh. So, para ka na ng ipin, no? Ayan. So, tingnan natin, shoot natin, ha? Oh. Ayun, umiikot. Oh. Hindi siya ganun kalakas. So, pakita ko sa inyo to. Natin, ayan. Oh, ayan, oh. Oh, yung kamay ko umiikot. So, ibig sabihin niyan, actually okay naman siya. Ang ano lang natin dito, kailangan luwagan nyo muna o higpitan nyo.
Wow.
Pagka paluwag, luwagan nyo ng konti muna. Saka nyo magamit to. Effective to sa mga mahahabang tornilyo, no?
Wow.
Mga naka-oversize. Tapos yung ano, yung paghigpit, so pagka nasa malapit na siya sa yung ulo, saka mahigpitan ng ano, ng normal na ginagamit, no?
Yes!
So ayun, so nakita natin ang ating WSP, wala pa rin tayong ginagalaw na iba. Nilagyan lang natin ng itong ano na to, sombrero, no? So ayun, 7 months, malapit na po yung gulong. Papalitan po natin yan. So sabay-sabay ko nang gagawin yan, palit gulong, harap likod. Siguro pati brake pads papalitan natin yan. Okay, so ayun muna. Yan lang muna. Shinare ko lang tong ano ko, experience ko. Ewan ko ba ba't nabili ko to. Pero okay naman to, magagamit natin to, no? Okay, ayos.